Hello! Welcome back po dito sa aking channel, Gemma's Cake Tarot and Vlogs. So ngayon po, titignan natin kung ano ba ang financial status mo, ano ba yung paparating sa'yo ngayong buwan ng September 2023. Pero bago po yan, ito po yung ating mga available na products or na items. Meron tayo ditong Evil Eye Amulet. For protection po ito. Pwede rin kayong mag-wish dito. So ito po ay buhay na lahat. Yes, meron na po yung Latin prayer. May karga na po yan. Okay, buhay na siya. Aalagaan nyo na lang. And sinishare ko lang po yung pag-aalaga doon po sa mga makakabili or sa mga bumili na sa atin. Ayan, meron tayo ditong citrine stone for, ano to, good for business. Kung meron kayong, kung gusto nyo maka-attract ng money, okay na okay din siya. Kung meron kayong ina-applyan, black tourmaline for protection, at saka pampatapang din po ito. Kaya ingat-ingat sa mga gustong mag-alaga nito. Ayan, tatapang talaga kayo. Kung mahina yung loob ninyo, ito yung bagay sa inyo. And also for protection din yan. Panglaban sa mga evil spirit, mga ganyan. Ano pa, sa mga psychic attack. At meron naman tayo ditong rose quartz for love, para po tumaas yung inyong self-confidence. Hindi lang love na maka-attract kayo ng love, pero kasama din yun. Ayan po, mag-ingat lang kayo sa mga intentions na gagawin ninyo. Ayan, kasi talagang makaka-attract kayo ng love dito. Basta, alagaan nyo talaga. At meron tayo ditong amethyst stone. Ayan yun. Amethyst stone. Ayan. Kung gusto nyo na mas maging connected kayo sa inyong gifts, okay din to para mas lumakas pa yung intuition ninyo. If meron kayong mga nararamdaman, I mean, may healing, ano kasi to, healing stone. So, kung meron din po kayong anxiety, stress kayo, okay na okay din yan. So, for more details, mag-message na lang po kayo sa ating Facebook page, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Simulan na po natin ang reading mo. Cancer, tignan po natin kung ano ang mensahe pagdating sa iyong kaperahan ngayong September 2023. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Kuhanin muna po natin kung ano ba ang current financial situation mo. Tignan natin yung energy. Cancer, we have damage. Okay, iba sa inyo, hindi kayo masaya. Sabi, we are both hurting from this. So, sino ba itong ka-deal ninyo regarding your finances? Pwedeng hindi kayo masaya. Merong nagre-regret dito. Parang alam mo yung, ito yung pinili mo, yet hindi ka masaya. Parang hindi mo mapanandigan. Nahirapan yung iba sa inyo. So, may struggle. May struggle yung karamihan sa inyo dito, Cancer. Tignan po natin. So, Meron din dito, ano bang nasisira? It's either relationship, bahay, mga material things. Tignan natin. Spirit guide. We have the Fairy Bride. Ayan. So, meron tayo ditong the high, ano, not the High Priestess. The Lovers. Ayan, the Lovers. So, some of you, yung ano po, yung nangyayari sa finances ninyo is may kaugnayan po to sa relationship ninyo. It's either Cancer, mabigat yung energy ng person mo. Mabigat yung energy ng kasosyo mo sa negosyo, kaya parang nalulugi yung business ninyo dito. Tapos ito, meron kayong problema na kinakaharap talaga ngayon. So, hindi po talaga masaya yung iba sa inyo sa nangyayari sa inyong kaperahan. So, tignan pa po natin kung ano pa ang mensahe. Spirit Guide, tignan po natin. Mensahe po natin, Spirit Guide, ano ba yung mga hadlang, mga balakid sa pag-unlad mo? Tignan po natin. Spirit Guide, mensahe po natin for Cancer, Sun, Moon, Rising, and Venus. Tignan po natin. We have go the distance. Okay, so blockages, bakit? Kasi pwedeng hindi po kayo masyado talagang nag-e-effort. I mean, sige, nag-e-effort kayo, Cancer, pero pwedeng kulang pa kasi yung binibigay ninyo. Sabi nga dito sa inyo ni Universe, kaya nyo pang i-push yan, kaya nyo pang itodo yan, kaya nyo maging flexible. Ayan yung sinasabi sa inyo ni Universe. Pero pwedeng hindi nyo ginagawa. Pwede kasi na may takot kayo na nararamdaman, Cancer. Pero ayan no, kapag binigay nyo talaga yung best ninyo, you go the distance, pagdating dito sa inyong finances, magbubloom talaga yan. Tignan natin. Or kung meron kayong kasosyo pagdating sa negosyo, wag nyo daw pong iasa lang dun sa tao na yon. Yung pamamalakad pagdating dito sa inyong negosyo. Kailangan may alam din daw po kayo. We have all that glitters. So ayan po, pwedeng nabubulagan kayo dito. Meron dito, nabubulagan kayo sa mga bagay na kumikinang. So, parang alam mo yung madali kayong ma-pursue. Cancer, ganyan ba? Parang, kunwari, the title, may title, may pinakita sa inyo yung taong to. Parang alam mo yun, uy, parang okay yun. Madali kayong maengganyo. Ayun yung nakikita ko dito. Minsan, dahil sa sobrang dali nyong maengganyo, hindi na kayo nakakapag-isip. So, alam mo yung parang nabudol kayo, ganong energy yung nakikita ko dito. So, ayan, itong ano na to, itong blockages na to, sa'yo to mismo nanggagaling. We have the thrive. Tapos, ikaw ay yung tipo ng tao na, ito, nandito ka sa point na sobra kang nagtitiwala sa mga tao na nasa paligid mo. Na feeling mo, yung mga taong yan, sila talaga yung mag-aangat sa'yo. I mean, madadala ka nila. More on. Yun yung nakikita ko. So, which is mali kasi talaga, Cancer, is ikaw talaga yung makakatulong sa sarili mo. So, help yourself now. Pagdating dito sa finances mo, even sa pag-handle ng finances mo, ikaw po yung mag-handle niyan. Chopped wood. Ayan o, do the hard work. Yun yung sinasabi sa'yo dito. Tignan po natin kung sino or kanino ba galing. Okay? Kaninong tao ba galing yung ano, yung Oh, sino ba yung nambablock dito sa'yo? Tignan natin. So, letter M, H, lagi akong may naanong H, I. Tignan natin. Ano pa? Spirit guide. Letter B, L. Meron din ako nakikita dito na C. May W din sa name niya, tas may E. Nasabi ko na ba yung E? Hindi ko alam. <laughs> Ayan. We have lovers. O, diba? Ito nga, o. Nanggagaling talaga yung blockages dito sa mga taong kakonect mo ngayon, Cancer. Kaya kung nahihirapan ka, tignan mo kung sino ba yung mga taong to na parang nagiging pabigat na sa'yo. Some are literally nagiging pabigat kasi umaasa na po sa'yo. Meron naman dito, mabigat lang talaga yung energy ng taong yon. Baka po yan po ay psychic vampire, yung mga nakakasalamuha ninyo, official person. Pero some of you, pwedeng asawa nyo to, pwedeng karelasyon nyo talaga. Mabigat po yung energy nila. Alam mo, nakikita ko dito, dahil nga may psychic vampire akong nafe-feel dito, na-absorb mo yung mga negativities niya at siya naman yung nakakakuha ng mga good things sa life na dapat share kayo, pero ang nangyayari, sa kanya lang lahat napupunta yung mga good things. Tignan mo, pagkausap mo siya, pwedeng wala siyang pinoproblema. Okay, I mean, meron pala siyang pinoproblema, di ba? Lalapit yan sa'yo eh. Medyo stress. Pero pagkatapos kanyang kausapin, masaya na siya. Parang nakahinga siya ng maluwag. Yun yung nafe-feel niya. Tignan natin. Okay, paano ka nga ba nabablock nung tao na yan? Paano niya ba nabablock yung energy mo pagdating sa finances? Tignan natin. At pasensya na po kayo kung may naririnig man kayong tahol ng aso. Once na hininto ko yung reading natin, hihinto na din yan sa pagtahol. Yun yung nangyayari talaga. <laughs> Hindi ko alam. We have poise. Okay, di ba? Yung taong yan, kinukuha niya talaga yung ano mo, yung good energy mo, yung good luck mo. Cancer, we have thinker. Okay, tignan natin. Tapos parang pinag-overthink ka niyan. May mga times na parang pinapasa niya talaga sa'yo yung kanyang mga problema. Change in the wind. Pabago-bago din po yan ng decision in life. So ayan, kung yung person mo, yung partner mo, yung asawa mo, pabago-bago ng isip, ayan, siya na yun. Confirm, siya talaga to na pabago-bago ng isip, siya talaga tong nagbibigay sa'yo ng mabigat na energy pagdating sa iyong finances. Ayan. Tignan natin. Sino naman po itong tao na pwedeng makatulong sa'yo at sa paanong paraan? Tignan natin. Child. So, kung meron kayong anak, meron pong mas nakakabata sa inyo dito. Ayan, could be 18 years old. Pwedeng ito ay pamangkin nyo din. Cancer. Pwedeng anak ninyo. Ayan po. Pwedeng ano, siya yung nagbabalanse sa family life po ninyo. Tignan natin kung paano ka ba niya matutulungan. Pwedeng ano lang, as inspiration. Pwede po. Siya yung maging inspiration mo, maging motivation mo para lumaban talaga sa buhay. Para pagandahin yung buhay ninyo. We have breathe. Ayun po. So parang siya kasi yung pahinga mo. <laughs> Oo.
Ano, parang, ayun nga, motivation mo talaga siya. Gumagaan yung pakiramdam mo pag nakita mo siyang masaya, ganyan. Yan no. Parang yun, sinasabi dito ni universe, huwag kang makontento sa kaya mong ibigay sa kanya. Yes, nabibigay mo siguro yung pagmamahal, pero pwedeng nagkukulang sa pera. We have here and now, and mag-focus ka daw sa ngayon, huwag sa future. Ayan. So, di ba, kunwari, anak mo to, nag-aaral pa siya. So, Cancer, sinasabi dito na, sige, bawi na lang siya sa future niya. Hindi po. Kaya nyo pang bumawi ngayon. Kaya nyo pang pagandahin yung buhay ninyo, Cancer. Kaya naman laban lang dito. Mag-focus daw kayo sa nangyayari ngayon sa life ninyo. I-appreciate ninyo yung mga blessings na nare-receive ninyo, yung mga nangyayari sa life ninyo. Parang ire-remind sa inyo yan ng batang ito, ng taong ito. O, siya yung magre-remind sa'yo na this life is not a curse. Yes. <laughs> So, tignan po natin. Ewan ko, yan lang yung napipick up ko na energy. Tignan po natin, okay, ano ba yung mga blessings na pwedeng dumating sa'yo? Spirit guide, ano po yung mga blessings na pwede pong dumating kay Cancer? Ano po yung mga blessings na pwedeng dumating kay Cancer? Spirit guide, tignan natin. So, parang half ng reading natin, tumatahol yung aso namin. We have box. Ayan, tumatahol na naman siya ulit. Nako, ang kulit. So, we have box. Pwedeng ito mga balikbayan box or yung iba po sa inyo, nag-uukay-ukay ba kayo? Ayan. Pwede rin po dito yung iba sa inyo, gumagawa talaga kayo ng mga box. Tapos binebenta ninyo. Meron ako nakikitang ganyan. So, malaki din yata ang kita dyan, ano? Mga box or mga karton. Ayun, ewan ko. Basta yun yung nakikita ko dito. Pwede rin po na meron kayo marireceive na gift ngayong month na to. Parang nakabox pa talaga siya. Kulay blue yung nakikita ko dito na box. Blue or violet yan. Parang ganun. Tignan po natin ano pa ang blessings na pwede mong ma-receive. We have mountain, hill. So meron dito makakapag-recharge kayo. Baka mamumundok yung iba sa inyo ngayong month. Or pwede po na ano ba? Meron ako nakikitang delays dito sa life mo kasi. Cancer. Actually, hindi pa rin tapos yung mga delays sa life ninyo. Pero yung delays na to kasi is lalong magpapalakas ng loob mo. Lalong, hindi ka maano eh, hindi ka mawawala ng pag-asa. Mas more on, nautal ako, pasensya na po. Mas more on, magbibigay ito sa'yo ng encouragement na ipagpatuloy talaga. We have chase. Ayan no, na para i-chase mo talaga yung dreams mo. So, parang, alam mo yon, parang yung iba, pag may delays, mad-disheartened na sila, pero ikaw dito hindi. Mas magta-try ka pa. You will try harder. Tignan po natin, we have naman money. Ayan, meron kayong marireceive talaga dito na big amount of money. Or ito, yung iba po sa inyo, makaka-discover kayo dito ng pwede ninyong pagkakitaan. So, ano ba yung skills ninyo? I-enhance nyo yung skills nyo na yan na sa tingin po talaga ninyo ay kikita at mabebenta ninyo, mare-rendered ng ibang tao mula sa inyo. Cancer. Ano ba yung kaya nyong gawin na pwedeng wala pa dyan sa lugar ninyo?
Hindi ba? Ano ba yung kaya nyong, ano ba yung nandyan na sa lugar ninyo, pero alam ninyo na kaya nyo pang i-improve? Anong products yung pwede mong i-offer sa kanila? Tignan po natin. Kailangan lang dito is lakas talaga ng loob. Pakapalan ng mukha kung gusto nyo pong magkaroon ng pera. Minsan ganyan na talaga yung labanan, hindi ba? So, we have award. Ayan po. So, pwedeng meron dito. Maa-awardan po kayo. May reward kayo na marireceive. Meron kayong malaking tip. May commission kayo dito kung nagbebenta po kayo ng lupa. Ano pa? Basta, sobrang magiging proud din kayo dito sa inyong sarili. We have cat. So, may blessings po na paparating. Actually, ito. May magaan na energy dito. So, 'di ba sinasabi nga nila pag ano, yung pusa nakaka-sense yan ng negative energy. So, pwedeng may mga mapapadpad na pusa dyan sa lugar ninyo or sa bahay ninyo. Cancer, ay nako, napili talaga yung bahay ninyo. Napili yung family ninyo nung pusa na yon. Kaya i-adapt ninyo, i-accept po ninyo. Huwag nyong sisipain, huwag nyong paalisin, huwag nyong iligaw kasi po, ayan, magbibigay yun sa inyo ng blessings. Oo. Tago nyo lang yung mga ulam nyo. Hindi. <laughs> Pero ayun po. Talaga, meron talagang cat energy dito. At ito din, magpapaalala din sa inyo na alagaan nyo po yung inyong sarili. Yan. Kasi nga, di ba, sobrang bigat nga. Kasi yung iba sa inyo, pwedeng kasama nyo lagi sa bahay or nakakausap nyo lagi yung mabigat talaga na energy or yung isa sa mga nananabotahe po sa inyo. Meron kasi dito nananabotahe na sadya. Meron naman po, hindi niya talaga alam na psychic vampire siya. Ayun. So, siguro hindi niya alam yung term. So, tignan po natin ano pa ang mensahe para sa'yo pagdating sa iyong kaperahan. Ayan. Tignan natin, Spirit Guide, ano pa po ang mensahe natin for Cancer pagdating sa kanyang kaperahan. Tignan natin. We have cooperation instead of competition. Ayan po. What's yours is yours, and no one can take it from you. There's no need to compete as there's an abundance for all. You have complete access to unlimited abundance for yourself and to share with others. With cooperative partnerships, you can accomplish anything. So, ito, cooperation. Kulang kayo sa cooperation ng asawa mo. Kulang kayo sa cooperation ng partner mo. Diba? Instead na mag-damage kayong dalawa dyan regarding your finances, why not magtulong talaga kayo? Pwede kasi baka yung partner nyo may bisyo or ikaw, Cancer, may bisyo ka ba? Ganyan. Bisyo na hindi ko sinasabing drugs lang yan, inom lang yan, pwedeng meron dito, addict sa online games, addict kayo sa mga ginagawa ninyo na tipong pag hindi nyo yan nagawa ng isang araw or ilang oras, talagang nako, nai-stress kayo. Ayan, addiction na po yan. So, alamin nyo kung ano yan. Online shopping ba yan? O, diba? Nakakatulong ba yun? Ano ba yung mga pinag-order ninyo? Nagagamit nyo po ba?
So, i-assess ninyo, re-evaluate ninyo yung relationship ninyo with your money, yung relationship ninyo with your person, with your people, Cancer, ngayong month na to. Kasi ayan po, makakatulong mo naman talaga sila. Yun nga lang kasi pwedeng magkaiba kayo ng ways or magkaiba kayo ng pinagkakaabalahan. Di kayo magkasundo dito. Pero once na magkasundo po kayo, ang ganda ng paparating pagdating sa inyong kaperahan. Mas magbubloom po yung money ninyo. We have number 47, 16, 8, 42, 12, 44, 48, 22, 15, 18, 29, and 32. Ayan. So, ito, may mga repeating numbers po kayo dito. We have number 22, which is 2, 2 equals 4. Yan po ay stability. Okay? Stability. Foundation. Okay, sino ba yung mga taong sumusuporta sa inyo? And number 2 naman po is partnership po yan. So, ayan o, stability talaga yung paparating sa inyo ngayong month na ito. Claim nyo na po yung positive energy natin, Cancer. Maraming maraming salamat po and see you again on my next video. Bye-bye!